Kag sa Good Vibes, may mga maskara na nga ginabaligya sa dalanon sang Bacolod. Mga kiosko sa plaza ginaamat-amatan na patukod. Yari ang report. Hindi lang mga ref magnet kag mga MassKara Festival souvenir items ang amat-amat nga makita sa palibot sa Bacolod Public Plaza. Layo pa lang masiplatan mo naman ang giant mask nga isa sa mga mabakal nga produkto ni Rodolfo Edem sa corner sang Dalan San Juan kag Gonzaga. Ang mga giant mask ang nagabalor sang two thousand five hundred, bagay nga pang-design sa mga hotel kag restaurant. Di ka kahapon, pila na kabilog na baligya mo, mamangkot kasi mo.
Di na lang sa aga, nabuhi man ako sa aga.
Ano buhinan na?
Lipa man tayo, bayad sa kutangan.
<laughs> Ayhan, makadako-dako subong ang uh, ganarta.
Ang alin sa unan daw, okay man daw. Maayo mang kuwan daw, ay mang bayan daw na tuig ng utang daw.
May twenty-five na katuig nga nagabaligya sang MassKara item si Edem kag ini na ang iya nangin pamaagi para mapatapos eskwela ang duwa sa iya mga kabataan. Ginapaabot niya nga sa sini nga Oktubre, mas makabenta siya sa mga produkto nga iya ginutihan sa pag-obra. Ang iya mga obra ang himo sa mga ginpudpod nga shells, tukiba sang itlog kag botelya. Tungod sa nagasaka nga presyo sa materials, nagsaka ang presyo sang regular mask nga sadto anay mabakal sa tag eight hundred pesos pero karon nagahamboy na sa tag one thousand two hundred pesos. Ang mga souvenir items mabakal sa tag one hundred eighty pesos tubtob two hundred fifty pesos depende sa disenyo kag kadakuon.
Mano-mano lang niya.
Mano-mano lang. Hmm. Pero subong to kadagko na tayaw mga imo nga mga maskara nagligad. Do sakto lang.
Gagmay ito akon mo, gagmay kay pero damo naman ang kompetensya, lain naman yung design eh.
Ah.
Kadlagko naman ako ni. Alin sa una daw, naanad kami sa kuan, bisan lain matag mo, madula man lang tungod sa obra nga mo nimo.
Sa kilid lang sang San Juan Street, ang Bacolod Showroom nga ginadagsa sa mga turista. Diri mabakal ang mga MassKara Festival shirts sa tag one hundred eighty-five pesos hasta five hundred pesos depende sa tela kag disenyo. Humalin kahapon, ginasuguran naman ang pagtukod sa mga kiosko nga ginapaabot maga-operate sa palibot sa Bacolod Public Plaza sa pagbukas sa MassKara Festival twenty twenty-four sa Oktubre onse.